May nakukulong ba sa utang? Ayan, yan ang magiging topic natin sa araw na ito. I-comment ninyo sa ibaba, lalo na kung ikaw ay isang lawyer or law practitioner. Kung sa tingin mo ay may nakulong na ba sa utang o kung may makakilala kayong nakakulong na dahil sa utang. Ayan. Disclaimer lang, I'm not a lawyer but I have friends na mga lawyer na sila rin ang nag-a-assist sa atin sa mga legal needs natin. And what I will be sharing with you right now is mga experiences ng mga lawyers na ito sa mga practice nila. As a financial coach, kung ako ang tatanungin ninyo, morally, dapat magbayad ka ng utang mo kasi ang perang ipinahiram sa iyo ay perang pinaghirapan ng ibang tao. Yun nga lang, pwedeng hindi pa nila kailangan yung pera na yon sa mga oras na yon at nakikita nilang mas kinakailangan mo kaya naipahiram nila yung pera na yon sa iyo. Rule of thumb sa mga taong gustong magpautang. Kung ikaw yung nagpapautang, magpautang ka lang sa halagang kahit hindi ka mabayaran ng nangutang sa'yo ay hindi sasama ang loob mo. At pupwede mo na ring i-consider as tulong mo na sa kanya yon. Kasi sa atin, kahit wala nang ipapautang sa mga kaibigan o kamag-anak o sa mga kumpare-kumare, eh parang tayo pa yung naghahanap ng paraan para lang hindi sumama yung loob ng nangungutang sa atin. Kaya ang ending, pag dumating na ang bayaran at hindi ka nabayaran, eh dyan na nagsisimula ang samaan ng loob, galit-galit sa mga magkakaibigan, or worse come to worse, eh nauuwi pa sa pisikalan o sa dahas pa dahil lang sa hindi nagbayad ng utang. Kaya kung wala kang maipautang, edi sabihin mo yung totoo na pasensya ka na bro, wala talaga akong maipapautang. At kung meron man, edi magpautang ka at your own risk. So, yung risk na yon, pwedeng hindi ka mabayaran. So, kaya nga sinasabi ko, eh, kung gusto mo magpautang, magpautang ka sa halagang kahit hindi ka na mabayaran ng kaibigan mo, eh hindi sasama loob mo at maiko-consider mo as tulong mo na sa kanya yon. Ngayon, punta naman tayo sa legal aspect. Again, hindi po tayo abogado, pero kung babasahin mo kung ano yung nakasulat sa libro, ang mababasa mo doon eh talagang walang nakukulong sa utang. Pero ang pinakamalaking tanong, di ba? Nasusunod ba ang nasusulat? Talaga bang walang nakukulong dahil sa utang?
Yan yung nature ng video na ito at ito yung pag-uusapan natin based sa nangyayari sa real life. So story time muna tayo sa naging experience ng isa sa mga naging abogado ko. So nag-usap kami, typical na kwentuhan. "Attorney, meron bang nakukulong sa utang?" Ayan. Yan yung mga takbuhan ng usapan namin. So, typical na Juan de la Cruz, kinapos, nagipit sa pera, nangutang kasi kailangan, kailangan niya yung pera. Sabi nung nagpapautang, eh kung gusto mong mangutang sa akin, mag-issue ka ng post-dated check para makasigurado ako makakabayad ka pagka oras na ng due mo or oras na ng kailangan mong bayaran yung mga utang mo. So, itong si Juan de la Cruz nag-issue ng mga cheque, PDC. Dumating yung araw na talagang nagipit din siya, walang pondo. Tumalbok yung cheque. Ayun, nakulong. Ang kaso, sabi ni attorney, based sa kwento niya, is BP22. Ayan, marami yan, mga nakukulong dahil sa BP22. Ang ugat ng kulong, ano? Utang. So, ang tanong, may nakukulong ba sa utang? Kayo na bahala mag-isip at sumagot niyan. Ang sa atin, nag-share tayo ng kaunting kaalaman, di ba? So, ito pa, another scenario. Kwento sa akin. Magkababata. Ito, kwento ah, real life experience. Utang, sabi niya. "Gusto mo mangutang?" sabi nung kababata niya. O di, sige, gawa tayo ng kasulatan, walang problema. O di, pirma ka. O yan, na ako nangungutang, ganito, ganyan. Sabi niya, wala naman nakukulong sa utang eh, kahit pirmahan ko yan, di ba? Eh, yun ang sabi niya. Kasi yun nasa isip niya, wala talaga siya balak magbayad ng utang kasi alam niya walang nakukulong sa utang. So dumating yung panahon na hindi siya nakabayad, nagkademandahan, nagbigay ng mga ebidensya. O, ito sabi niya, ito attorney, o pinirmahan niya. Hindi siya nakabayad ng utang. Nakasulat dito sa pinirmahan niya, eh, pag hindi siya nakapagbayad ng utang, eh, magiging collateral yung bahay at lupa niya. Ayun, ang nangyari, wala naman talagang bahay at lupa. Yun yung nakasulat doon. So, ang ending niya, estafa. O, tinanong ng abogado, eh, ba't mo pinirmahan yan? Eh, sabi ng kliyente ng abogado ko, eh, sir, tiwala naman ako sa kanya eh. Magkababata nga kami. Hindi ko na masyadong binasa yung nakasulat sa kontrata, sa agreement, kasi English daw, ganito, ganyan. Ayun, ang ending, estafa. So, again, ang nature ng kulong, utang. Ang dahilan ng pagkakakulong niya, o nademanda siya dahil sa utang. So, ngayon, balik ulit tayo sa tanong, may nakukulong ba sa utang? Eh, ikaw na bahalang sumagot niyan, di ba? Ngayon, ikaw mismo, ikaw na nanonood, kung talagang ipinagpipilitan mo na walang nakukulong kasi hindi mo binasa ng maigi yung nasa article na ganito ganyan. Sa Bill of Rights yan na under the Constitution, sabi mo, no person shall be imprisoned for non-payment of debt. Di ba? Pinagmamalaki mo pa yan sa comment. Galit na galit ka. Wala talagang makukulong sa utang. Masasabi mo ba yan? Ang tanong ko sa'yo, kapag naaresto ka na, pinoposasan ka na, binabasahan ka na ng ikaw, Juan de la Cruz, ay aming inaaresto sa salang estafa.
Kaya mo bang sabihan sa umaaresto sa'yo, "No, you're wrong because under the Constitution, wala talaga nakukulong sa utang. Mali ka, pakawalan mo ako"? <laughs> Masasabi mo ba yan kapag ka nandun ka na sa kalagayan na yon? So ito naman, dumako tayo. Pagpalagay natin na yung napangutangan mo, eh matinong tao, talagang sumusunod siya by the book, kung ano talaga yung nasusulat, eh yun talaga yung sinusunod niya, na wala talagang nakukulong sa utang. Sige, pagpalagay natin ganon. Pero it doesn't mean na hindi ka po pwedeng kasuhan. Wala naman nakasulat doon na there shall be no person can be sued or criminally liable for non-payment of debt, na hindi ka po pwedeng kasuhan. Ngayon, kung po pwede kang kasuhan at mademanda, natural, malaking abala yan. Punta-punta ka dun sa barangay, hanggang sa umabot kayo sa fiscal or kung saan-saan man yan, sa korte, kung estafa ang kinaso sa'yo, criminal law, criminal case, o di kaya kasuhan ka ng civil case, ayan, sa small claims court, eh malaking abala yan. Stress yan, di ba? Hindi ka nga nakulong. Oo nga, tama ka nga, hindi ka nga nakulong. Pero stress ka, gagastos ka pa rin. Gagastos ka sa pamasahe, gagastos ka sa mga documents, sa mga ebidensya mo, gagastos ka sa mga pleadings, etc., sa abogado mo. Kahit sabihin mong libre yan, magpau ka, ganito, ganyan, o, gagastos ka pa rin. Gagastos ka sa pagkain, gagastos ka sa araw na hindi mo napasukan, a-absent ka sa trabaho. Kaya kung ikaw, yung mindset mo, na uutang ako kay ganito kasi wala naman talaga nakukulong sa pangungutang. Mag-isip-isip ka, no? Kung ganun yung mindset mo, mangungutang ka at wala kang balak magbayad kasi under the Bill of Rights, di ba? Yun ang pinagmamalaki mo. Walang nakukulong sa utang, eh ikaw bahala ka, no? Utang at your own risk, ika nga. Pag nakulong ka na o nademanda ka na, nakasuhan ka na, balikan mo tong video na ito. Panoorin mo ulit. No? Mag-comment ka doon. Ako ay isang saksi sa sinasabi ni Coach Herald na demanda ako dahil sa utang. Ayan. Morally, kahit ikaw mag-isip ka, di ba? Common sense lang natin yan. Hindi tama na mangungutang ka na in the very first place, eh wala talagang balak magbayad ng utang at ang ipananangga mo or defense mo, eh wala talagang nakukulong sa utang. Kahit walang legal basis, morally, hindi tama yon. Pagpalagay mong hindi ka nga nakulong, nagalit sa'yo yung nagpautang sa'yo, sinaksak ka dyan, binaril ka dyan, o, diba? Tapos ka. Bawas ka sa lipunan. Eh, hindi naman magandang ending yun. Or swerte mo kung kinasuhan ka, at least dumaan sa legal na proseso. So, dumako tayo sa legally, as per my lawyer's experience, eh, may nakukulong talaga sa utang in practice, no? Sa libro nakasulat, There shall be no person be imprisoned by the non-payment of debts. Pero in practice, eh, talagang may nakukulong. It's either estafa, na madalas yung ninyong marinig, or BP22. Ayan. Or kung hindi ka man makulong, kagaya ng sinabi ko sa iyo, hindi yun nangangahulugan na hindi ka po pwedeng mademanda. Po pwede ka mademanda, po pwede ka maabala, po pwedeng laging may barangay pumupunta sa inyo, nagbibigay ng imbitasyon, ng summon, ayan. Kung umabot sa korte dahil sa estafa, maabala ka dahil merong mga post office, mga sulat na dumarating sa bahay mo, kailangan mo umattend sa ganitong hearing, kailangan mo magpasa ng ganitong document, mga pleadings, kailangan mong pumunta kay abogado, maabala ka. Hindi ka na nga nakakapasok sa trabaho, gagastos ka pa sa pamasahe, sa allowance mo, sa pagkain mo, sa ganyan-ganyan, eh talagang abala yan, di ba? So either way, talo ka talaga. Kaya as much as possible, kung ang mindset mo, mangungutang ka pero wala kang balak magbayad ng utang, eh wag mo nang gawin. Kasi in that sense, nakakasagasa tayo ng kapwa natin. So kung hindi talaga maiwasan na mangutang, talagang gipit ka, pero ang mindset mo, ang puso mo mabuti, talagang gusto mong bayaran, at hindi ka lang nakakapagbayad dahil talagang kinapos ka, eh kausapin mo, "Ma'am, sir, medyo madidelay ako dahil nahihirapan ako magbayad, or bigyan mo ako ng kaunting panahon, extension." Kaso ang problema sa iba, hindi na nga nakakapagbayad ng utang, pero nakakapag-post pa sa Facebook, sa IG nila, nakapag-travel sa ganito, nakabili ng bagong cellphone, eh medyo hindi nagtutugma yung realidad sa kung ano yung meron ka ngayon. 'Di ba? So, nagpo-post ka ng may bago kang cellphone, pero ang reality mo, may utang ka, dapat unahin mo munang bayaran yung utang mo. So, ayun lang. I hope meron tayo na i-share na lesson regarding sa topic na ito, kung may nakukulong ba sa utang.